Yo, what's up guys? So, welcome to my vlog. So, bagong araw na naman, panibagong video. So, meron na naman tayong natanggap na bagong parcel na walang iba kundi ang laman ay bagong drone. So, bagong bisyo na naman guys. Bagong ubos na naman ang budget. So, itong drone na to guys, titingnan natin kung ano yung itsura. So, simulan natin guys. Unbox natin. Ito yung box niya guys. Ayan, so parang walang bubble wrap. Karton yata to, karton. Nakakarton siya. Buti pa yung China, nilagay sa karton. Yung sa Pilipinas, wala man lang kakarton-karton. Tingnan natin. The moment of truth. Yan. Yun. So, yan. So, kanyang brand ay LYZRC na drone. So, ang drone ito guys ay ang model ay yung popular na ginagamit ng karamihan. No? Ito yung L900. Ito yung upgraded guys na L900 na dati ay walang obstacle avoidance at ngayon meron siyang obstacle avoidance. Ayan. L900 SE Max. Yan. Ganda ng ano niya. Balot na balot. Yan. Buksan natin. Yun, meron pang kasamang sticker. Ang laman guys ay merong sticker. Meron siyang foam. Nagsisilbing cover. At saka guys, sinamahan ko na rin ito ng propeller guard. Yan. So isang set ito guys, bali apat. Apat na piraso propeller guard. Yan. Ganyan. Apat na piraso na propeller guard. Saka yung battery nakasama ay tatlo. Bali tatlong battery na pala ito guys. Ayan. Tatlong battery. Saka ito yung obstacle sensor o yung laser niya. Tapos may kasama siyang screw. Cute na screw.
Obstacle sensor, obstacle avoidance sensor or laser. Ayan. Balik muna natin. Ano pa? At ito yung remote control, RC, ano to, lock ng propeller guard, apat. At ito yung pinaka-drone natin. So, ito yung pinaka-drone natin. Yan. Pangalan ay LYCRC. So, mukhang maganda naman guys, no? At ano pa? Dito, meron siyang accessories, charging cable na micro type na charging cable, at saka merong screwdriver, saka ito guys, mga propeller na spare propeller. Saka meron na din siyang screw na apat na piraso natin. Ito yung mga manual. Ayan. Sa application na manual niya.
Ito yung manual niya guys, kung paano siya i-operate. So merong mga Chinese,
Sige lang, sige lang. Nana po na mo style ha, masuko jud ko nimo.
tapos
Naguba man na.
sa kabila ay English. Yan. So tingnan natin guys kung gumagana ba ito. Yan.